Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Tumigil ka! Pag masama ang isang tao, hindi dapat ituring na sagrado ang kanyang buhay. May atraso sila sa atin! At higit sa lahat sa'yo! Ang gusto ko'y mamatay silang lahat. Ibig ko maubos sila hanggang kaliit-liit ang ugat ng kasalanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ibig kong maubos sila hanggang kaliit-liit ang ugat ng kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Rodel, tingnan mo. Sirang lahat yung mga pananim natin. Yung mga balag na kagagawa mo lang giniba ng malakas na hangin at baha.
Oo nga, Imelda. Pero lakasan mo loob mo. Malalampasan din natin ito.
O paano na tayo ngayon? Eh dito lang tayo sa bukid kumukuha ng ating kabuhayan.
Huwag kang umiyak. Andiyan pa rin naman ang lupa natin. Makapagtatanim pa ulit tayo.
Panibagong binhi, panibagong pagtatanim at paghihintay. Yun ang iniisip ko, Rodel. Habang naghihintay tayo, na mamunga yung mga bagong itatanim mo, saan tayo kukuha ng kakainin?
Pansamantala maghahanap ako ng ibang mapagkakakitaan. Kahit ano, kahit anong trabaho.
Anong trabaho? Pagbubukid lang ang alam mo.
Akong bahala.
Ikaw bahala. Eh ano nga? Eh siyempre akong kumikilos sa kusina. Problema ko kung anong ihahain ko sa inyong mag-ama.
Lakasan mo loob mo. Akong padre de pamilya kaya akong gagawa ng paraan. Malalampasan din natin kung anong pinagdaraanan natin. Samahan lang natin ng dasal.
Mm. <laughs>
Lo, parang maganda yata ang gising mo ah.
Mm.
Kanina ko pa napapansin, lihim kayong napapangiti habang kumakain tayo.
<laughs> Eh, talagang maganda umaga ko, Edmond. Dahil umaayon sa akin ang pagkakataon.
Umaayon ho sa inyong pagkakataon. Anong ibig niyo sabihin?
May binili ako kanina sa tindahan. At narinig ko, nagbubunga nga si Berta. Galit na galit kay Imelda.
Bakit daw ho?
Eh, bukod sa perang cash, mahaba rin daw ang listahan ng utang sa tindahan. Naku, galit na galit dahil natutulog daw ang kanyang puhunan.
Kawawa rin ho sila. Ito kasing nagdaang bagyo, sinira lahat ang kanilang mga pananim. Hindi lang ho sila. Marami sa mga kanayo natin, yung kaunting pinagkakakitaan nilang taniman, nasalanta ng bahain tayo.
Alam mo, kapag nakakarinig ako sa iyo ng ganyang mga salita, nasisira ang araw ko. Kaya ganda-ganda ng gising ko, bubusitin mo. Hindi ka dapat nakakaramdam ng awa sa mga ganun tao. Dapat nga natutuwa ka pa.
Hello, huwag ho kayong magalit.
Eh, hindi po tayo dapat matuwa kapag naghihirap ang kapwa natin.
Hindi naman ako natutuwa sa paghihirap ng iba nating kanayon eh. Pero sa pamilya ng Rodel na yan, talagang masaya ako pag silang dinaratnan ng perwisyo. At yun talaga gusto kong makita. Yung maghirap sila, yung maghikaw sila.
Si Lolo talaga.
Hindi ako nagbibiro, Edmond. At hindi lang ako dapat matuwa sa paghihirap nina Rodel. Higit sa lahat ikaw! Dahil ikaw ang naapi! Ikaw ang naagawan!
Huy! Huy! Sino ka? Bakit narito ka sa bahay ko? Bakit mo ako kinakausap? Hmm? Di naman kita kilala dyan eh.
Aling Connie, ako po si Rodel.
Hmm?
Anak po ako ni na Nanay Elsa at Tatay Donato.
Hmm? Donato? Anak ka ni Donato? Kilala mo siya?
Matagal ko na pong gustong gawin ito. Yung dalawin kayo dito sa ospital ng mga... Matagal ko na pong gustong ihingi ng tawad sa inyo ang kasalanang nagawa ng mga magulang ko.
Bakit? May kasalanan ka sa akin?
Ang mga magulang ko po, may kasalanan sila sa inyo. Aling Connie, tama nga ho sigurong inyong amang si Mang Poldo, na kaya minamalas kami mag-anak dahil ako nagbabayad sa kataksilang ginawa sa inyo ng mga magulang ko.
<laughs> Ay, umiiyak ang bata, oh. Uy, tahan na dyan. Hindi naman kita inaaway dyan, tahan na. <laughs>
Sana ho, mapatawad niyo na si nanay at tatay.
Sino nga uli yung, yung tatay mo?
Si Donato po.
Donato. Si Donato. Nobyo ko yun. Nobyo ko si Donato. Pero nawala siya. Iniwan ako ni Donato.
Iniwan niya ako.
Hayaan niyo ho, Aling Connie. Lagi ko po kayong isasama sa mga dasal ko. Sana gumaling na kayo. Sana manumbalik ng inyong dating katinuan. Dahil habang nasa ganyan kayong kalagayan, lihim ko rin pong sinisising sarili ko. Dahil anak ko ko ng mga taong naging dahilan upang kayo'y magkaganyan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Talaga, Rodel? May nakita ka ng trabaho?
Oo, Imelda. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi tayo pababayaan ng Diyos.
Anong trabaho nakita mo?
Eh, nakita ko yung kumpare ko na taga riyan malapit sa bayan.
Mm.
Sa isang malaking poultry siya nagtatrabaho.
Oh.
Eh, tamang-tama. Nangangailangan daw sila ng driver ng delivery truck na nagdadala ng dressed chicken sa mga suki nila.
Mm.
Ayun, inirekomenda niya ako kay Mang Nato.
Nung binata ka, nakapag-drive ka. Ay, marunong ka pa ba ngayon? Tsaka yung lisensya mo, expired na, di ba?
Eh, ang pagmamaneho, hindi nakakalimutan yan basta't natuto ka. Parang paglangoy din. Magkakaroon lang ng konting kaba sa umpisa kapag matagal kang nahinto. Pero andun pa rin yun. Yung lisensya naman, tutulungan daw ako ni Mang Nato na iparenew.
Ay, salamat naman at may trabaho ka na. Akala ko magpapasko tayo na tuyong-tuyo. At least, kahit paano, mabibili natin ng pamasko si Empoy. Basta may bago lang yung anak natin, ayos na yun. Hindi bali na tayong matatanda.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? May awa ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Kailangan lang samahan ng kilos ang ating mga dasal.
Imelda, gabi na. Eh, bakit narito ka pa rin sa balkon? Iniwan mo ang anak mo sa kwarto?
Ay, Chester, ayaw pa po akong dalawin ng antok.
Oh, may problema ka ba?
Wala naman ho. Hindi lang ho ako sanay na wala si Rodel dito sa bahay kapag gabi.
Simula nung magtrabaho siya sa poultry, halos gabi-gabi ho. Wala siya. Dahil gabi hanggang madaling araw yung pagde-deliver ng manok sa palengke.
Oo eh, sa'yo nang nakita ang trabaho ng asawa mo eh. Talagang ganoon. Eh, magtiis kayo. <laughs> Nilalamig ka siguro, kaya hindi ka makatulog.
Hmm, si Tiang naman.
<laughs>
Hindi naman ho yun. Nag-aalala lang ako. Kasi palagi nasa biyahe ang asawa ko. Ang alam ko, tatlong palengke yung pinaghahatiran nila ng dressed chicken. Kaya tayong magkakaratig na bayan ang pinupuntahan nila tuwing biyahe.
Uy, sabi nga ni Rodel, samahan niyo na lamang ng dasal. Eh, hindi maano ang asawa mo.
Yun nga po ang palagi kong pinagdadasal, Tiang. Na sana laging ligtas ang asawa ko sa kapahamakan.
Jerry, mag-uumaga na.
Oo nga, Rodel. Di kasi agad natin naipwesto itong delivery van dun sa parking lot eh. Uh, matutulog muna ako.
Huwag ka nang matulog, malapit na tayo. Nag-shortcut na nga ako eh. Dito ko na idinaan sa nayo namin kahit bako-bakong kalsada dito. Na- naku, bakit hindi ako makapag-minor?
Ha?
Hindi ko makagat ang preno. Sa banda ron may sigsag at may bangin. Ano gagawin ko?
Ibangga mo sa puno!
Ha?
Kaysa mahulog tayo sa bangin! Sige na, ibangga mo!
Sige, kumapit ka! Kapit! Ah!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Tao po! Tao po, Doc Edmond! Tao po! Tulong!
Hoy!
Tao po!
Imelda! Madaling araw pa, bakit nambubulaho ka dito sa may gate namin?
Mang Poldo! Si Doc Edmond po! Kailangan ng tulong ng apo niyo! Kailangan po namin ng tulong ni Doc Edmond!
Anong kailangan niyo sa apo ko?
Naaksidente po si Rodel! Malapit lang po dito. Na kasi po nawala ng preno yung minamaneho niyang van. Bumangga sila sa malaking puno. Kaya pakiusap po. Tulong po, Mang Poldo.
Ha?
Parang awa niyo na. Kailangan namin si Doctor Edmond.
Natutulog pa ang apo ko? Sa ospital niyo dalhin, hindi dito. Hindi ospital itong bahay ko.
Eh, napakalayo po ng ospital dito sa nayon natin. Kailangan po namin si Doc Edmond. Para niyo na pong awa.
Bingi ka ba? Sabi ko tulog pa ang apo ko, hindi pwedeng istorbohin.
Imelda!
Oh, ay.
Nasaan si Rodel?
Doc Edmond!
Samahan mo ako sa kanya.
Edmond, nababaliw ka na ba?
Halika na.
Alam mo ba ang gagawin mo? Ha? Bakit ka sasama sa babae yan? Hindi ako papayag na gagamutin mo ang Rodel na yun. Hindi ka alis ng bahay! Hindi ka alis!
Wala ka nang dapat ipag-alala, Imelda. Mababaw lang ang sugat na tinamo ng asawa mo. Titigil na rin ang pagdurugo ng sugat ng kanyang ulo. Nalinis ko na. Tinahi ko na rin. O eto, may pain reliever pa ako rito. Ipainom mo ito sa kanya kada ocho oras, ha?
Ay, salamat po, Doc Edmond.
Pero sabihin mo pa rin sa amo ni Rodel, ipa-C T scan niya ang ulo ng asawa mo.
Opo, opo.
Mabuti na yung nakasisiguro tayo.
Yung pahinante po ng asawa ko, ayos na rin ba siya?
Swerte siya. Wala rin siyang malalim na sugat, maliban sa mga galos. Pero kagaya ni Rodel, kailangan magpa-x-ray siya sa ospital sa bayan para makita kung walang napinsalang buto sa kanyang binti.
Pero nakakalakad naman siya. May kaunting pamamagalang.
Huwag mong kalilimutan ang gamot na inireseta ko, ha?
Opo.
Saka yung pagpapa-C T scan. Kahit may kamahalan, gawan niyo na ng paraan. Aalis na ako.
Ay, doktor, magkano ho yung babayaran namin?
Huwag mo nang intindihin yon.
Ho?
Ang importante, ligtas ng asawa mo.
Ay,
Ah, sige, hindi na ako magtatagal. Hayaan mo na lamang na magpahinga si Rodel.
maraming salamat po ulit, Dok.
Ginawa ko lang ang tungkulin ko.
Pero malaking utang na loob ko pa rin nung tatanawin ito. Hindi maaampat ang dugo sa sugat niya. Kung hindi dahil sa tulong niyo, Doc Edmond. Salamat ho kasi sa kabila ho ng alitan ng ating mga pamilya, tinulungan niyo pa rin kami.
Tumupad lang ako sa sinumpaan kong tungkulin ni Imelda. Pero yung atraso ng pamilya ng asawa mo sa pamilya namin, nasa isip ko pa rin yun. At hindi ko nakakalimutan.
Suwail kang Edmond ka! Sinuway mo ko!
Lolo, please lang ho. Huwag kayong magtaas ng boses. Pasensya na ho kayo.
Pasensya! Mga taong kinamumuhian ko, ginamot mo, anong pasensya?
Kanina pa ho ako nagpapaliwanag sa inyo, Lolo. Ayaw niyo naman akong pakinggan.
Naririnig kita pero hindi kita naiintindihan. Hindi mo dapat iniligtas ang anak ng taong sumira sa buhay niyong mag-ina.
Ginawa ko yon dahil iyon ang tungkuling aking sinumpaan. At nakalimutan niyo na ba, Lolo? Kasama ko pa kayo nang bigkasin ko ang Hippocratic Oath. Ang panatang gagamitin ko, ang aking propesyon kahit kaninong tao.
Kakampi man o kaaway.
Bakit kailangan mong dugtungan ang buhay ng kaaway?
Ibang usapin yon sa aming mga doktor, Lolo. Kailangang maisantabi muna namin ang personal na bagay sa oras ng emergency. Iisang nasa isip namin. At iyon ay ang magligtas ng buhay.
Walang kwenta ang buhay ng mga traidor, kaya hindi mo na dapat iniligtas!
Sa tingin naming mga doktor, sagrado ang lahat ng buhay.
Tumigil ka! Pag masama ang isang tao, hindi dapat ituring na sagrado ang kanyang buhay! May atraso sila sa atin at higit sa lahat sa iyo! Ang gusto ko'y mamatay silang lahat! Ibig ko maubos sila hanggang kaliit-liit ang ugat ng kasalanan!
Kuya! Kuya Poldo! Tama na po! Baka po masyadong tumaas ang B P niyo sa sobrang galit.
Huwag kang makikialam dito, Piling!
Ay, pasensya na po. Pero kayo rin pong inaalala ko. Kaya naisip ko, eh siguro po'y panahon na para malaman ninyo ang katotohanan.
Ha? Katotohanan? Anong katotohanan ang sinasabi mo? Magsalita ka! Halo!
Ano ang lihim na isisiwanat ni Pining sa tagpong yun? Mga nagsiganap: Phil Cruz, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo at si Dante Castro sa papel na Poldo. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Bong Muyar at Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Ibig kong maubos sila hanggang sa kaliit-liitang ugat ng kasalanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.